Sigurado ka. Sigurado.
Bayo, ano gagawin ko dito?
Hala.
Sisindihan sa dulo?
Oh, akin na yan, akin na yan.
Oh, ayan sa iyan. Walang kwenta.
Yes, siyempre, sige. Gusto mo, wala sisihan. Sigurado ka talaga.
Walang sisihan.
Ah, sige, sige, sige.
Upal ka.
Sapatos! Eh!
Hindi, hindi sapatos to.
Yee! Oo.
Gadget to.
Gadget. Oo nga.
Napakabigat eh. One, two.
Two, three. Sama na nga yung kwitis ko.
Yang... Ay, hindi, mas lalo na yan.
Tinama yung Oreo.
Oh, ah, nice cam kayo.
Saan?
Ah.
Ah, tinan mo yun, yung regalo natin kay Tito mo. Babawi tayo. Di ba ginago kayo ng nakaraan?
Ano ba yan? Oo.
Ay, hindi pala. Binigyan kayo ng pera noon.
Hindi, pera yun. Binigyan kami ng pera.
Oo. O, pero siya, bubisitin natin.
Pero bibigyan natin.
Oo, alam mo kung ano laman nito. Buhatin mo nga isa. Ano hula mo? Ano hula mo?
Sapatos.
Sapatos? Ay, malapit na, malapit na. <laughs>
Sabi ka.
bakit? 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 Oh, ano, ano? Ano?
Walang halo lang.
Ano?
Walang halo lang ito ah.
Oh, oh, ano, ano? Sige, sige, tintay natin, tintay natin, tintay natin.
Ano ba to?
Hollow blocks na.
Halo.
Hollow blocks na. Pero yan, oh, ano yan, ano yan?
Paputok ba? Hindi.
Sige, tawagin mo, tito mo, tawagin mo. Dali, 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 tawagin mo. Oh, buhatin mo, buhatin mo, bilis, dali, dali, bilis, bilis, bilis. Iyakap mo, tapos mabigat yan. Dali, dali mo, dali mo, dali mo. Ay, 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 ay. Abot mo agad, abot mo agad para mabigatan siya. Di, di may nagpadala ng regalo.
Eh! Ang bigat naman ito.
Di, may regalo nga nagpadala. Grabe, oh.
Eh, sino bili nito?
Ha? Ano followers, di?
Galing. Oh, followers.
Mamili ka lang kung ano dyan yung gusto mo. Mamili ka lang.
Bakit? Ba't ano ba to?
Mamili ka, ewan ko kung ano yan, ah?
Di ba akin pareho to?
Mamili ka.
Ewan ko.
Uy, hindi ba akin pareho to?
Abay, hindi ah. Isa lang sa'yo dyan. Nakagaling mo naman pala. Akin yung isa.
Kanina isa daw.
Akin, akin, syempre. Oh, mamili ka. Ano gusto mo? Oh, oh.
Siyempre ito.
oh, yan.
Oh, laki! Oh, galing mamili.
Woo! Di, sigurado ka. Sigurado.
Bayo, ano gagawin ko dito?
Hala.
Sisindihan sa dulo?
Oh, akin na yan, akin na yan.
Oh, ayan sa iyan. Walang kwenta.
Yes, siyempre.
Ako magbubukas.
Sige, sige. Okay, buksan mo na.
Porado ka.
Alam, nangingilam naman to. Kay dito ngayon eh.
Buksan mo na. Buksan mo. Wala sisihan. Sigurado ka talaga.
Walang sisihan.
Ah, sige, sige, sige.
Upal ka.
Sapatos! Eh!
Hindi, hindi sapatos to.
Yee! Oo.
Gadget to.
Gadget. Oo nga.
Napakabigat eh.
Oh, gusto mo ako muna magbukas, di. Gusto mo ako muna magbukas ito.
Ah. Huwag muna ako muna.
Ay, ayaw ko. Sige, wala ka.
Ay, ay, ay!
Ah, ano?
Hoy!
Oh, ano?
Puta!
Bag?
Toolbox!
Ano yan?
Toolbox!
Louis Vuitton! Louis Vuitton! Puta! Pero kabigat!
Yeah! Sabi ko, ano kaya yan?
Ay ano to, yung yung heavy duty na ano, na leather na ano, na, na bag na panlalaki.
Ano? Ay, baka, baka.
Ayan, oh!
Ano?
Oo! Siguro tatlong gano'n kaya mabigat.
Di. Oo, baka meron pa diyang ano, bag, sapatos, gano'n. Marami, ano?
Okay ka lang ang sapatos.
Louis Vuitton, bro.
Thank you, thank you. Sino, sino yung nagbigay?
Si Ana, sabi mo, shoutout nga pala.
Oy, shout out Ana, thank you sa regalo mo.
Oo, galing na abroad yun, di.
Kami nga, hindi pinadala mo. Ano na, tagal eh.
Isa mo. Okay, one, two, sa'yo ka muna. Ay.
Oy, sisayaw naman to. One, two, go!
Two, three, go.
Ay! Ay!
Oh!
Ay! Ay! Ay!
Ano yan?
Ay! Ay!
50 pesos! 50 pesos!
Oh, ano yan?
Ano?
Ano yan, di? Bag! <laughs> Ay, dati bagong uso na bag yan, ah. Saan yung ano, kawit? Ah, si kawit.
Ganda.
Gago kayo, inahin nyo lang to eh.
ano?
Ano yun ano?
Ano blocks?
Ay, bakit? Ari naman namin yan.
Uy, oh. Oh.
Oh, ano?
Ay, ayaw. Oh, pang 2 by 2. Pang 2 by 2.
Ano, ano, ano lang?
Ano?
oh, yeah. Ayaw mo, ah.
Kasi
Okay.
Kailangan
kwenta.
Ay, sa, buksan mo na nga yung kwitis ko.
nakakatawa naman yung... Ay, hindi, mas lalo na yan.
Basta yun na yan.
Nakakahiya kayo.
No, no.
Lipstick siguro. Ay, tagal mo na kami lipstick.
Ay, shoutout nga pala kay Ana. Thank you sa Ana sa regalo kay mama ko lang.
Tignan mo naman na nag-effort-effort pa.
Ay. Oh, eh bakit? Nagagalit ka, binigyan ka ng regalo. Oh, dagdagan mo na ng hollow blocks ang bahay. Eh, so bilisan mo dyan.
Ang higpit magtali ni Ana.
Oh, ba syempre naman, regalo galing abroad yan.
Ba naman tanggal naman.
<laughs> Oh, ayan na, ayan na, ayan na. Asan na?
Ano ba naman to?
Yun, yun, ayun.
Oops, asan? Ah, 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 ano, ano?
O ano? Paputok, ilag, il, ihanda nyo na yung lighter nyo.
Handa yung lighter. Umbay, kuha ka ng lighter daw. Ay!
Lighter or posporo.
Posporo pa nga.
O tinanggal
Ay!
Ay, tinapay!
nyo pa yung ano.
Asan? Tinapay?
O
Tinapay!
Tinapay, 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 Oreo.
tinapay. O di Oreo. O, ah, nice cam kayo.
Ay!
Ah!
Oh!
Bakit?
Oh, dali, dali! Ako na!
Hoy! Ano ah?
Sa akin pinabuksan, sa akin!
Akin yan, oy! Akin yan eh.
Ay, okay, kita, sa akin pinabuksan.
Oh, buksan niyo, buksan niyo. Sige, buksan mo.
Ano yan?
Oreo.
Uy! Oreo kulay blue!
Oops, oops. Ah! Ano?
Palit tayo.
Palit.
Tita, tita, kukunin na.
Eh, ba't ito ito?
Tingnan mo, bilangin mo, bilangin mo yung sa ano yan.
Bilang mo ako yan.
Ah, tingnan mo, tingnan mo.
Kasi,
Tingin, tingin. Daddy, ang tanga mo mabili. Sayang.
Oh,
O, tingnan natin, bilisan mo. Ilan, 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 ilan.
Dang, bilang.
Alam mo makapal.
Oh, tulungan niyo ako bilang.
Alam mo makapal.
Palit palit tayo.
Ha?
Palit sa'yo ito.
O, ano ka, sabi mo, sa'yo na yan, mabigat. <laughs> Di ba?
Akin na to, akin na to.
Oh.
Tita, may share kami dito, tita.
Yay! Ah, tara na, tara na. Tara na, pares tayo.
Three, four, five, six, seven,
Ako isa.
Oops, oops, baka mabawas.
nine, ten. Ten din to, ten din to, twenty, twenty.
Ay, 20,000!
Twenty thousand. Thank you sa'yo, Ana!
Grabe!
Ang hollow blocks naman yung akin eh.
Ate, may 50 ka.
Di, hintayin mo yung padating, ano yung tawag dito, <laughs> yung semento.
Hindi ako, hindi.
Oo.
Hindi ako.
Oo, oo, ano kayo ako?
Hindi ako.
Tara na, tara na! Ay, sorry ka na! Hindi ka na, dali, iwanan yan! Pinapili na kasi kanina eh.
Ah, sayop! Sayop!
Ayan, ayan. Sabi, ayan.
Let's do the rapapam, ram, pam, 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 zumba, ba, bam.